Tol, video eh. <laughs>
Kining. Lupit mo talaga, tol.
So ayan mga bossing, bali magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, good morning po. Nagkakatapos na namin magkape at maggatas. Kasama si Kuya Jambi.
Yeah.
Yay!
Yay.
So ayan mga bossing ko, ito na yung araw na para ipakita sa inyo yung pamimigay nating sasakyan.
Uy, uy.
Kaya panatili, parang nagulat ka dun ah. Ano masabi mo dun?
Okay, ikit pa na ikit.
So, yun, bali mas mag-iigit talaga tol ngayon natin sabihin na.
Mhm.
Ano na to, kumbaga, tawag, unboxing.
Unboxing na.
Ngayon na natin sabihin yung pamimigay ng sasakyan.
Sama ka muna.
Oh, ayun oh.
Hindi, papakita nga natin eh.
Raffle. May previous yan.
Hindi yan. Wala po.
<laughs> Dito ka! So, ayun! Mga bossing ko, eto na yung araw, ha? Ano man sabi mo? Pogi ba?
Offsetan pala yan eh.
Ha? Siyempre, di muna natin. Surprise muna. Ah, tatakpan muna natin. So, ayun, mga bossing ko. Bali, eto na yung ipamimigay natin. Up, mamaya na lang ulit pala mga bossing at palalagay lang natin muna sa gitna para maganda, ha? So, papa-arwash ka rin muna. No? Gar, peace bomb.
Mm.
Nice deal. Ano masabi mo? Hop, baka makita nila.
Hindi.
Hop, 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 hop.
Oscar muna ito.
Wash car muna. So, ayun mga bossing ko, mamaya ibablog na natin. Ba't parang <laughs> malungkot ka?
Malungkot naman.
So, ayan mga bossing ko, keep like and share lang mga boss.
Sorry lang.
So, para mapasali kayo sa ating pa-free raffle. So, ayan, nag nagbububong na nga pala ngayong araw. Ha? So, magiging safe ng ating mga unit, di na maulanan at maarawan. So, mga bossing, mamaya ako bibidyohan yung pamimigay natin sa sasakyan. Bali, dadalhin pa kasi sa Pubo, sa Bacoor para himasin. So, nandito siya ngayon para i-vlog ko muna sa inyo at mapakita ko sa inyo yung pamimigay natin sa sasakyan. Uh, ayun, bali himasin na muna ng A C Garage Team. Ayan, shoutout sa mga tropa natin, sa lahat ng mga followers natin, mga bossing. Tsaka, gusto ko lang po sabihin sa inyo yung uh, about sa mekaniko. Mga bossing ko, <clears throat> putang ina mo. Nawala. <laughs> Ano sabihin ko kaya, tol?
Hmm?
Oops! Next time na lang. <laughs> Part two. Galan.
Kain muna kami.
<laughs> Ano kaya sabihin maganda?
Ewan ko, tol.
<laughs> Ano kaya? Isip ka.
Isip na ako tol eh.
Kasi ano yan eh, galing kay Darwin yan, di ba? Mm. Yung inimas mo na Darwin, pini M S, tas pinaganda yung andar. So ngayon, dinala ngayon sa garahe naman. Ang ginawa naman ngayon, pagdating dito, dadalhin na sa Bacoor, no? Garno, parang ganun, no?
Hmm. Detail.
Oh, so, next time na wala na mapakita sa inyo. Ah, bye-bye! <laughs> Pa, papay, papailamusan muna natin syempre. Tapos, tatanggalan ng mga tint, tapos himasin yung loob, maigi-igi, para swabe sa mga ka kuha at mananalo. Tama po ba yun?
Yes po.
We, but wrong.
Hmm. <laughs>
<laughs> What do you say?
Nothing.
Else?
To you.
Up. Okay. <laughs> Bye-bye.